Matud matod nani. Sinis. Tuod. Tuod. Balika pa. Pakasidi. Paa ba? Pa. Balika Pa tuhod, balikat, ulo, paa, tuhod, balikat, tindog, tindog, balikat, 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 balikat paa, balikat, julid. <laughs> Kasi sa'yo Oh, alis na. Alis na yung wala. Oh, tuloy sa'yo na. Dulo na sana. No, dapat adulin na sana. Dulo na sana, Dapat din nakakako oh. Nang luya. <laughs> adulin. Dulo, dulo na sana. Nagbabawas ko <mulik> sa <muka> Oh. बलिका पा तो बलिका पा तो बलिका पा बलिका जो Oh, Darwan sana. Darwan sana. Sigika ka kasi ng laro. <laughs> Darwan sana. Oh. Hadi kasi ng joy. Madami pa yan. Madami pa yan laro tingnan mo daming daming dito. Darwan sana. <laughs> oh. Oh, sige pa. Tod balika Juliene. <laughs> Ada na jan. Oh, isa na lang. <laughs> oh, ayun. <alis na> <laughs> Sad ano na mo na gilid. Oh, sad na sana. Oh, sana. Talikod mo na raka mo. Oh, sige na. Paa. Paa, tuhod, balikat, jolin, anapan na. Ano,